Posibleng may kapalpakan sa pagkalap ng impormasyon kaugnay sa nangyaring pambobomba sa isang unibersidad sa Marawi City. Sa kabila ng trauma, muling nagsama-sama ang mga estudyanteng nakakita ng pagsabog. Nasa frontline ng balitang yan si Jenny Dongon.
Napuno ng iyakan ang loob ng maliit na classroom na ito sa Mindanao State University sa Marawi City. Sila ang ilan sa mga estudyante at mga residenteng nasa loob noon ng gymnasium nang biglang may sumabog. Ito ang unang misa nila kasunod ng pambobomba. Pero kung dati nasa mahigit dalawang daan ang dumadalo sa misa, kanina nasa dalawampu lang. Pero malaking bilang na raw ito kung tutuusin. Pagpapasalamat naman ang sambit ni Nanay Drusilla dahil himalang nabuhay pa siya, lalo't nasa likod niya pala ang mga bombang iniwan. Nagkaroon siya ng maliliit na sugat. Ang mas malalim niyang sugat, hindi raw basta-basta maghihilom. Siya raw kasi ang nag-ayos ng uupuan ng mga dumadalo sa misa. Kaya bahagya niyang sinisi ang sarili kahit wala naman siyang kasalanan.
Guilty din ako kay last na pinaupo ko, sabi niya, "Ma'am, pwede ba na," ah, sabi ko doon, sabi niya, "Dito lang sa malapit." Di sabi ko, dito. Nandoon pala ang bomba sa, ang bag ng bomba sa baba ng kanyang upuan.
Sabi ni Bishop Edwin de la Peña, hindi matitinag ng mga terorista ang kanilang pananampalataya.
Huwag nating payagan na manalo sila, no? At sasabihin nila na nanalo kami sa nangyari, no? Nobody wins in an act of violence. Nobody wins in war. Lahat tayo talunan sa, sa giyera, no? So, manatili lang tayong kalmado.
Tinitignan naman ng A F P ang posibilidad ng failure of intelligence kung bakit nakalusot ang mga teroristang grupo.
Nagsasagawa tayo ng investigation. Ano ba ang mga impormasyon na available during the time?
Mm-hmm.
Nagawa ba ng mga sundalo natin o mga operatiba natin yung dapat gawin? Kung meron ng information, saan tayo nagkamali? So these are part of the investigation para at least ma- ma-correct natin kung meron man tayong pagkakamali.
Sabi pa ng A F P, bukod sa pag-iimbestiga sa nangyari, pinagtutuunan din nila ng pansin ang seguridad sa Marawi City nang sa gayon masigurong hindi na ito muli pang mangyayari. Nagbabalita mula sa frontline, Jenny Dongon, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.